Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Patuloy pa rin ang China sa pangbubuli at pang-aapi ng mga maliliit na barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nitong nakaraan lamang ay binomba na naman ng tubig ang barko ng Bureau of Fisheries na maghahatid lang sana ng krudo para sa mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea. Kaya naman, kung mayroon lang sana tayong mga malalaking barko, kagaya ng mga barko ng Estados, gagawin kaya ito ng China sa Pilipinas? Kung meron lang sanang destroyer warships ang Pilipinas na nakabantay sa West Philippine Sea, malamang sa malamang ay hindi magtangka na atakihin ng China ang mga barko ng Pilipinas. Kaya sa videong ito ay tatalakay natin ang mga destroyer warships ng Amerika, kung gaano ito kadami at kung ano-ano ang mga kakayahan nito. Malay natin mag-donate ang Estados Unidos nito sa Pilipinas. Narito ang mga destroyer warships ng Amerika na kasalukuyang nasa serbisyo, partikular sa ilalim ng Arleigh Burke class at Zumwalt class na ang mga pangunahing uri ng destroyers sa United States Navy, Arleigh Burke class destroyers. Ang Arleigh Burke class ay ang backbone ng destroyer fleet ng US Navy. Nahahati ito sa iba't ibang flight configurations, Flight 1, 2, 2A at 3. Narito ang ilan sa mga aktibong barko mula sa class na ito. Isa, USS Arleigh Burke, DDG 51. 2. USS Barry, DDG 52. 3. USS John Paul Jones, DDG 53. USS Curtis Wilbur, DDG 54. USS Stout, DDG 55. USS Fitzgerald, DDG 62. 7. USS Milius, DDG 69. 8. USS Ross, DDG 71. 9. USS Decatur, DDG 73. USS Winston S. Churchill, DDG 81. USS Michael Murphy, DDG 112. 12. USS Delbert D. Black, DDG 119. 13. USS Jack H. Lucas, DDG 125. Ito ang unang barko sa Flight 3 konfigurasyon. Ang kabuuang bilang ng Arleigh Burke class destroyers na kasalukuyang nasa serbisyo ay higit sa 70 barko o ganon kadami ang Arleigh Burke class destroyers. Zumwalt class destroyers. Ito ang mga advanced stealth destroyers na may kakaibang disenyo at high-tech capabilities. Tatlo lamang ang naitalagang nasa serbisyo. Ang mga ito ay ang 1. USS Zumwalt, DDG 1000. 2. USS Michael Monsoor, DDG 1001. 3. USS Lyndon B. Johnson, DDG 1002.
Ang mga destroyer na ito ay idinisenyo para sa iba't ibang misyon tulad ng anti-air warfare, anti-submarine warfare, at missile defense. May kakayahan din silang magdala ng Tomahawk cruise missiles, advanced radars at iba't ibang uri ng armas. Ang Arleigh Burke class destroyers ng US Navy ay mga multi-mission warships na may advanced na armamento para sa iba't ibang uri ng operasyon tulad ng anti-air, anti-submarine, anti-surface warfare at missile defense. Narito ang mga pangunahing armamento nito. Missile systems. Ito ay may Vertical Launch System, VLS, Mark 41 VLS na may 96 na silos, depende sa flight configuration. Maaaring maglunsad ng iba't ibang missile tulad ng RIM-66 M Standard Missile, SM-2, SM-6. Para sa anti-air at surface threats, ito ay ang RIM-162 Evolved Sea Sparrow Missile ESSM, Short to Medium Range Defense laban sa aircraft at missiles. RIM-174 Standard ERAM SM-6 Long Range Air Defense, BGM-109 Tomahawk Long Range Precision Strike laban sa ground at naval targets, RAM-139 VL ASROC Anti-submarine rocket para sa laban sa submarines gamit ang torpedoes. Second Naval Guns, ito ay may 5-inch/62 caliber Mark 45 naval gun na ginagamit para sa surface warfare, shore bombardment at self-defense laban sa air threat. Tatlo, Close-In Weapons Systems, CIWS, tulad ng Phalanx CIWS Gatling Gun System para sa malapitang depensa laban sa missiles, aircraft at maliliit na sasakyang pandagat. Ikaapat na torpedoes, may dala din itong Mark 32 triple torpedo tubes kung saan ito rin ay may kakayahang maglunsad ng Mk 46 o Mk 54 na torpedoes para sa anti-submarine warfare. Ikalima, surface-to-surface weapons gaya ng Harpoon anti-ship missile, pero limitado na ang pag-deploy ng ganitong armas para naman sa long-range surface warfare laban sa mga barkong pandigma. Ika-anim, decoy and countermeasures tulad ng AN/SLQ-32 Electronic Warfare Suite. Para sa electronic countermeasures at radar jamming, meron itong Nulka Decoy Launching System. Ito ay isang active decoy system laban sa guided missiles. 7. Radar and sensors linked to weapons. Ang armas ng Arleigh Burke class ay pinamamahalaan ng Aegis Combat System na gumagamit ng AN/SPY-1D radar o AN/SPY-6 Flight 3 para sa advanced tracking at engagement. Mission flexibility dahil sa modular design ng kanilang armamento, maaaring baguhin ang konfigurasyon ng kanilang mga missile at armas batay sa misyon, mula sa missile defense hanggang sa open sea warfare. Ang kombinasyon ng advanced sensors at armas ay nagiging dahilan kung bakit sila kabilang sa pinakamakapangyarihang destroyers sa buong mundo. Kaya kung meron lang sana nito ang ating bansa, posibleng hindi manggugulo ang China sa ating teritoryo. Ikaw idol, ano sa tingin mo? I-type mo lang sa comment section ang inyong opinion. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting channel. Pero bago tayo magtapos, ay shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Gina Kaluskusin, Roy Vinalonzo, Aaron Jr. Mercado, Pampes TV JTYMHE, Martinoli 7800, Basket Counts TV, Raul Takan, Taiti Agas, Tawi-Tawi Sulu, Ginendra Sanaga, Freddy Atole, ang ating solid idol, Nestor Jones, Jun Suwaib ang laging nangunguna, JB Lau, Prosi Baguio, Greg Loy, Derlane De La Fuente, Sunny Unsay at Paul U9L8K. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idols. Kita-kits po tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.